Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong October bonus reading para po sa inyong swerte and success. So Sagittarius, simulan na natin. Inhale and exhale at the center of your reading, your power this time. You have Page of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need to practice more, wow, Three of Cups. Beautiful. In the area of what you need to hold on to, meron po kayong Five of Swords. In the area of what you need to embrace, you have the Ten of Cups. Beautiful. In the area of what you need to expect, meron po kayong Sun card. Tapos na to. Wala na. Meron kang Sun, meron ka pang Ten of Cups. This is really a beautiful, beautiful reading para po sa inyo, Sagittarius. In the area of what you need to fix, anong dapat mong ayusin, you have the Three of Pentacles. In the area of your fortune, the good things, you have the High Priestess, lovely. In the area of your divine message, meron po kayong the Magician card. At ang outcome niyo po, the message from your future self. Ito yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you muna Sagittarius para po sa inyong donation, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the bottom of your deck, you have the Two of Cups. Kitang-kita ko rito that a conversation this time, Sagittarius, will be essential para sa'yo. Kitang-kita ko yung negotiation, pag-uusap, interview, no? Nakita ko rito parang agreement, o kaya meron kang binibenta, meron kang binibili. Really, malaking factor yung pag-uusap on both parties. Pwede ring business partner mo to, o kakilala mo, katrabaho mo. But this conversation with someone ay makakatulong sa'yo para tumulay sa next level ng life mo. Nakita ko rito na kung may malabo, pag-usapan. Kung medyo may mahirap, wag mawalan ng lakas ng loob na humingi ng tulong. Your communication will be your power this time. Okay? Napakaganda for you. At the center, meron po kayong Page of Pentacles. Page of Pentacles, yes, merong bagong darating sa life mo na medyo may alinlangan ka kung kaya ko ba to? Mapapangalagaan ko ba to? Am I deserving of this new blessing? Nakita ko rito parang nag-a-adjust ka pa, pinag-aaralan mo pa kung paano mo siya magagamit, paano mo siya mapapangalagaan sa life mo for a very long time, no? Pero nevertheless, nakita ko rito, ibibigay sa'yo to because you deserve this. Alam ni God, alam ni Universe na ikaw ang karapat-dapat na tumanggap ng blessing na ito. Kaya kung marami kang mga tanong, marami kang mga bagay na hindi naiintindihan, o may mga bagay kang kailangan pang malaman, huwag mahihiyang magtanong, sabi nga ni Susan Roces, rest in peace, at saka ni Coco Martin sa kanyang pharmacy <laughs> endorsement. So, Kung meron kang mga bagay talaga na iniisip pertaining sa development ng inaasikaso mo this time, the people around you will help you. Okay? Kaya don't resist the urge na humingi ng gabay o ng clarification for something. Nakita ko talaga dito for someone, talagang kontrata, oh. Ikaw, ikaw na ikaw to eh. Parang sa'yo ibibigay eh. Kung may negosasyon, may bibilhin, may ibebenta, yung outcome ay pabor sa'yo. So congrats po. Page of Pentacles, clarify natin. The King of Wands, yes. Sabi ng yung spirit guides, magkaroon ka ng malinaw na malinaw na vision. I don't know why, nakita ko ng projector, na parang doon nakaproject lahat ng nasa isip mo, no? So kung balak mo talagang magamit to ng pangmatagalan, itong blessing na ito, ngayon pa lang dapat nag-iisip ka na sa kung saan mo siya balak dalhin. Bigyan kita ng example. Halimbawa, nakapasa ka sa isang licensure exam. Halimbawa lang ha. And then dapat yung mata mo, yung isip mo, na plano mo na, ay okay, after getting that licensure exam results, nakapasa ako, kailangan alam ko na kung saan ko ina-navigate ang buhay ko for the next 10 months, for the next 6 months, parang ganyan. Para patuloy na mag-alab yung magandang dulot o magandang resulta ng blessing na ito. Kaya kung nalilito ka sa kung paano mo dadalhin yan, learn to talk to other people to give you that really good assistance, okay? So, nakita ko rin dito na huwag mo sukuan. Halimbawa, bigyan kita ng example, ikaw ang binigyan nung blessing o ng task or assignment or responsibility. Kailangan ikaw daw ay go-getter. Make sure na nakatutok ka, gagawin mo lahat, i-exert mo lahat ng effort to make sure na tong blessing na ito, pagkakataon na to na binigay sa'yo, eh magbubunga in your part. Okay? Wala kang puwang ngayon, Sagittarius, na maging mahina o maging tawag ito, umatras, kumbaga. Panahon para sumulong sa great idea mo because it will be fruitful para sa'yo. In the area of what you need to practice more, the Three of Cups. You need to practice more yung parang, ayon sa iyong spirit guides, you need to enjoy more. Cultivate the time with your family. Great relationships, okay? Kaibigan, best friend, magulang, mga anak, katrabaho, no? Kung sino yung mga taong pinapangalagaan mo, learn to have fun with them. Your spirit guides are telling you na hindi mo daw kailangan lagi na sumubsob sa mga trabaho o sa mga pangarap mo o sa inaasikaso mo. Kailangan balansehin mo daw yan with having fun. Okay? Because narinig ko parang nakakalimutan mo na daw to enjoy your life and bond with the people na mahalaga sa'yo. Kung meron ka daw mga tagumpay, i-celebrate mo yan. For example, nakapasa ka sa ganito, o kaya today, natapos mo yung labada, i-celebrate mo yan. Learn to celebrate small wins and big wins because kapag na-appreciate mo lahat ng tinatapos mo o napagkatagumpayan mo, maliit man o malaki, nakakatulong yan sa confidence mo eh, at saka sa kumpiyansa mo na lumaban pa. Okay?
The Three of Cups, clarify natin. Three of Cups being clarified by... Tingnan mo naman, oh, nakita ko rito, two of Cups, Three of Cups, advancement eh. Yung pag-uusap lang, lumalim at makuha mo yung magandang resulta sa pag-uusap na to. So congrats po, Sagittarius, okay? Three of Cups. The Ace of Wands. Wow. Ayon sa iyong spirit guides, bubunga, mag-i-sprout o magkakaroon ng magandang resulta o magandang development yung inaasikaso mo. Kaya i-celebrate mo daw kahit gaano man kaandap-andap, yun nakikita mong resulta o development sa ginagawa mo. Kasi kung lagi mo iniisip yung dulong-dulo agad ng nilalakad mo, mo-frustrate ka eh sa bawat lakad mo, di ba? Halimbawa, ito yung end point ng tagumpay na gusto mo makuha, pero nandito ka pa lang. Kung ito lagi iniisip mo, kada lakad mo, talagang frustrated ka o nahihirapan ka, nabubwisit ka. Pero kung kada tagumpay dito, nalagpasan mo yung level 1, level 2, level 3, sineselebrate mo yung bawat nagaganap na maganda, gaganahan ka pa na ituloy hanggang dulo. So ngayon, enjoy your life, enjoy the journey, because nakita ko talaga tutubo na, magkakaroon na ng magandang outcome yung ginagawa mo. So have fun, enjoy, and manalig ka na whatever you're trying to build, it will be good for you. Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nanonood at nakakaabot tong ating reading. Okay po? Comment down below. In the area of what you need to hold on to, anong kailangan mong kapitan? Yung iyong lakas sa loob at pananalig na kahit na gaano kahirap o kahit gaano ka-toxic yung mga tao sa paligid, kayang-kaya mong tumulay, manalo ka lamang dito. Parang ganyan. It's winning at all cost. Parang ganon. So, some of you, merong inaasikaso, may ginagawa ngayon at para bagang lagi kang pinapanghinaan loob dahil sa ibang tao. I don't know why. Either may mga taong nanda-down sa'yo ba? O may mga tao na laging pahirap sa'yo sa trabaho, sa negosyo, sa ginagalawan mo. Narinig ko rito na lumaban ka in a sense na gawin mo lang yung trabaho mo hanggang sa magtagumpay ka. Okay? You don't need to dwell sa negativity. Isipin mo lagi, hindi worth it yan. Hindi worth it yung drama mo. Hindi worth it yung toxicity mo. Hindi worth it na patulan ko to o i-big deal ko to. Eyes on the prize, eyes on your winning, eyes on your success. Doon ka laging tumingin. Kaya kahit, kasi some of us naman, di ba, sa trabaho, maraming toxic. Halimbawa, toxic si boss, toxic tong si coworker. Sometimes, wala tayong magagawa eh. Ganon talaga sila eh, di ba? So, ang maganda dito, mag-focus ka lang sa ginagawa mo. Focus on your money, focus on your work. Kasi hayaan mo sila, takpan mo ang tenga mo. And hindi worth it ang pumatol, okay? Win at all cost, kumbaga. Daanan mo, lagpasan mo, you're gonna triumph over these obstacles, okay? The Five of Swords, you have The Five of Cups. So, 5-5 is all about changes. So, ngayon kapitan mo daw kasi na magbabago na yung kapalaran this time. May development kumbaga kung nahihirapan ka before, marami ka nang pinagdaan na masakit, at ayaw mo na talagang i-big deal pa yon, move on na tayo. No? With the Five of Cups here, huwag ka daw laging mabuhay sa regrets, especially sa mga nagawa mo para lang magtagumpay sa buhay. For example, nagkaroon ka ng gitgitan o girian with someone in the past dahil kailangan mong manalo o kailangan mong maganap yung dapat maganap in your favor. So kung may mga guilt ka pa rin at regrets, kalimutan mo na yun. Learn to move on and change the course of your life. Isipin mo na lang kung ano yung mga bagay na nakamit mo, napagtagumpayan mo, napala mo, natutunan mo. That is your win. That is your success, kumbaga. So, kung mag-dwell ka sa negativity at sa mga bagay na nasayang at nawala, lalo kung hindi ka makapag-move on. So ngayon, change your perspective ha, change your pananaw and move forward with life, okay? In the area of what you need to embrace this time, you have the Ten of Cups. Embrace happiness. Genuine, genuine, genuine happiness. Hindi lang para sa'yo, kundi para sa pamilya mo, no? Kitang-kita ko rito na kung masaya sila, masaya ka din. Yung kaligayahan nila, yun ang hahawa sa'yo, parang ganyan. So, kitang-kita ko rito na now is the right time for you to chase your dreams, okay? Yun na kailangan mo yakapin. Narinig ko na huwag ka nang makinig pa o huwag mo nang bigyan pa ng atensyon yung mga negativity ng ibang tao. What makes you happy is something na kailangan mong trabahuhin. Okay? Huwag mo nang bigyan pa ng buhay o espasyo sa buhay mo yung husga ng ibang tao o judgment ng ibang tao. Eh, dito ka masaya eh. Dito ka maligaya eh. So, yan ang sungkitin mo. Narinig ko rin dito na kitang-kita mo na eh. Kitang-kita mo na yung mga pangarap mo eh. Yung bubuo sa'yo. So, abutin mo yan with open arms, no? Narinig ko rin dito that i-cultivate mo, Sagittarius, yung strong, happy, peaceful family life. Pag okay ang pamilya, okay ang pasok ng success sa'yo. Pag medyo magulo sa family at walang nag-uusap, walang bigayan, walang pag-uusap tungkol sa mga dapat plantsahin, doon naantala yung swerte sa kasuccess eh. Kaya ngayon, paalala sa iyo ng iyong spirit guides, yakapin ang pamilya, plantsahin ang mga gusot, pag-usapan, communication talaga will be your power so that yung tahimik at saka maayos, peaceful harmony sa family ay maganap na. Kasi doon mag-uugat yung pagpasok ng swerte and success, okay? Because your home life will be a determining factor sa pagpasok ng frequency and energy ng tagumpay sa'yo. Ten of Cups.
The Queen of Wands, yes. Queen of Wands, be just adventurous and happy. Enjoy what you have. Nakita ko rito, if this what makes you happy, huwag ka na makinig pa sa ibang tao. Sabi ko nga sa inyo kanina, si Queen of Wands kasi confident to eh. Mataas yung kanyang self-esteem. Kung dito siya masaya, eh, bakit pipigilan niya sarili niya? Parang ganyan. So, i-embrace mo yun sa buhay mo. What makes you happy, what makes you grow, glow, and go. Nasa science na tayo. Doon ka pumunta. Okay? Because andun ang puso mo eh. So, bakit ka maharangan ng judgment ng ibang tao kung ito talaga ang pangarap mo? Okay? Something like that. Nakita ko rin dito kung ano sabihin nila, eh ano, eh keber, masaya naman ako eh. So, win-win solution to, kumbaga. Win-win situation to for you. In the area of what you need to expect, anong aasahan mo this time? You have the Sun card. Kitang-kita ko yung kasiyahan mo, kaligayahan mo this time. Some of you, parang talaga from this 2-5, dalawang 5 na to, from regrets and sorrow and pain from what happened in the past, pero nakita mo naman, lalaya ka na dyan. Parang really freedom from something in the past na talagang iniyakan mo, pinagsisihan mo, kinalungkutan mo. Pero ito ka, oh, reigning supreme. Malaya ka, nagagawa mo ang gusto mo. At positive lang dapat daw, sabi ng iyong spirit guide. So asahan mo this time, nakita ko may mga good news kang paparating. Conversation, no? Negotiation, pagbebenta, pagbili, o kaya ugnayan or interview, talaga namang pabor sa'yo to. Nakita ko na you're gonna be enjoying this new journey in your life. Parang unti-unti nang sumisilay ang araw sa buhay mo. Maliwanag na, masaya, warm. Kita-kita ko nakangiti ka. At kita-kita ko na gumagaan na yung buhay. Hindi katulad dati na mabigat, no? So, embrace this new beginning for you. I-like mo tong video na to para ma-activate mo tong sun card energy in your part. Okay? Positivity and love is coming. Some of you, nakita ko bumubuti na yung kalusugan mo, Sagittarius. Unti-unti ka na nakakalabas at na-enjoy mo na yung parang bond time outside of your home. Especially here with the Friends card, with the Three of Cups. Talagang celebration, having fun, having good time with family and loved ones. Okay? Sun card, the Seven of Pentacles. Wow! Seven of Pentacles, may magbubunga daw. Okay? Lilinaw na yung isip mo sa mga bagay na kabunga-bunga, sa mga bagay na deserve mong paghintayan, parang ganyan. Because in the past time, lagi mo na-realize, bakit ba ako naglalaan ng effort sa isang bagay na wala palang bunga sa akin o wala palang saysay. Ngayon, maliwanag ka na eh, and you're now, maliwanag na ang isip mo and you're now ready to conquer something na alam mong may magandang resulta para sa'yo. Ayaw mo na magkasya doon sa mga bagay na hindi sigurado.
Nakikita ko yan for you. Halimbawa, meron kang inaasikaso dito and then wala pang kasiguraduhan kung may magandang balik ba yan, ayaw mo na magkasya doon. Ngayon, malaya ka na i-chase yung mga bagay na alam mong may balik o kaya meron kang mahihita, parang ganyan. So, the results are coming. Some of you ha, some Sagittarius dyan, nakita ko na meron kang hinihintay na resulta or approval for something. Darating na yan this time and then makakalarga ka na. So, good news about something that you're waiting for is coming in your life. Congrats po. In the area of your what you need to fix, you have self-sabotage. Yes. Huwag mo daw isabotahe ang sarili mo. Huwag mo daw laging isipin na hindi mo kaya, di mo magagawa, na kulang ka, na hindi ka expert, di ka magaling, na hindi ka deserving. Huwag ka mag-self-sabotage. Huwag mong negative self-talk ang sarili mo. Kayang-kaya mo yan. Magaling ka, mahusay ka, mananalo ka, magwawagi ka. Now, the message, escapism. Yes. Nakita ko rito na madalas ka mag-detach sa mga bagay na kinakaharap mo. Parang like umaalis, umiiwas ka, pupunta ka sa iba, nadidistract ka. So, minsan okay yun para makahinga ka, pero dapat lagi kang babalik sa problema. Harapin mo siya. Kasi some of you, parang ume-escape, bumibitaw, hanggang sa yun, wala na, hindi na hinarap. Kailangan daw, kung bumitaw ka man panandalian kasi gusto mo makahinga, gusto mo bumitaw panandalian, babalik ka pa rin lagi to fix this. Kasi kung iiwasan mo to, babalik at babalik sa mukha mo yan para asikasuhin siya. So, ngayon, kung ikaw ay nag-iisip na bitawan mo ng isang bagay para makapagmuni-muni, makapag-relax, makapagpahinga, balik ka pa rin, ha? Kasi hindi yan matatapos hanggat hindi mo hinaharap, okay? In the area of what you need to fix, you have the Three of Pentacles. Nakita ko rito, you need to fix the way you communicate with other people. Some of you kasi, sometimes, prangkahin na kita Sagittarius, sometimes kasi gusto mo lagi, ikaw ang tama, ikaw ang gagawa. Ngayon, sabi dito, kailangan mong maging humble enough to work with other people. Minsan tama siya, minsan may punto to. So, tanggapin mo lang kung ano yung punto niya, kung ano yung suggestion niya, kung ano yung puna niya. And then, isama mo yun, okay? Baka makabuti yun sa ginagawa mo. So, be open to other people's suggestion, puna, or sa other people's contribution, kumbaga. So, maging team player ka this time, no? Hindi pwedeng ikaw lang ang masusunod sa isang bagay. Learn to cooperate, maging flexible ka, maging bukas ka with other people, okay? The teamwork makes the dream work, ika nga. So, yun ang nalang isipin mo. Pag mas maraming nagtutulungan, mas mabilis matapos ang isang bagay. So, wag mo daw solohin kasi. Nakita ko rin din yan dito, Sagittarius, no? Wag mo solohin yung pag-aasikaso sa isang bagay. You need to spread out, spread mo yung responsibility para mas mabilis matapos.
Three of Pentacles, the Star card. Yes, it's all about your dream. It's all about something na gusto mo makamit. Meron kang prayer, meron kang dinasal, meron kang gustong abutin. And this time around, may mga tao daw makakatulong sa'yo. Kaya yan ang asikasuhin mo, okay? Nakita ko rito na mas maraming tutulong sa'yo, mas maganda. Kasi ang bunga niyan, bibilis matapos o di kaya mas maganda yung magiging outcome kaysa sa initial mong inisip. Akala mo ganito lang yung proseso, akala mo okay na to, pero sa tulong nila baka mas gumanda pa, okay? Kaya wag mo solohin yung ginagawa mo. Learn to open yourself for other people's help, okay? In your fortune, you have clear the air. Yes, meron daw kailangan kang linawin, especially here, kalinawan ng isip, communication, pag-uusap. So, pag-usapan na yan para gumaan-gaan na, no? Clear the air daw. Kung ano man ang mga malabo, mga misunderstanding, mga hindi sure, talk to them para malinaw na sa'yo, sa lahat sa inyo. Okay? Rainbow blessing. Blessings are showering your life. Yes, may paparating sa iyong biyaya this time. Congrats po. Kaya deserve na deserve mo talaga tong celebration. Triumph over obstacle. Talaga merong good fortune na darating sa buhay mo sa time na ito after watching this reading. So, congrats po. I-like mo tong video na to to activate this good blessing coming in. In the area of your fortune, in the good things, nakita ko rito ayon sa iyong spirit guides na pagkatiwalaan mo ang iyong intuition this time, Sagittarius. Marami kang mga takot, kaba, alinlangan, or duda sa isang bagay. Pero kung mananalig ka lang sa sarili mo, kakayanin mo yan. Narinig ko rin dito na marami kang potensyal ha, marami kang abilities and skills. Siguro ngayon hindi mo pa na-discover, pero once na patuloy kang lumakad sa buhay, nagtrabaho sa ginagawa mo, marirealize mo yung mga skills pala na before hindi mo alam. Na ay, kaya ko pala to. Ay, madali lang pala sa akin to. Hindi ko alam na kaya ko palang gawin yan. So, believe in your talent. Believe in yourself. Meron ka daw natutulog na skills na magagamit mo this time in your success. Nakita ko rin dito na sabi ng iyong spirit guides, hindi mo daw kailangan malaman lahat ng sagot. Ang importante, naniniwala ka na ito yung gusto mo at ito yung tutulayan mo. Enough na daw yon for you to succeed in life, okay? Kasi yung mga sagot naman, darating naman yan at the right time eh. So, wag mong pahirapan ang sarili mo sa kakaalam o kakamadali sa isang sagot na darating naman daw siya at the right time. Okay? High Priestess, the Chariot card. Yes, ang importante, sumulong ka, humakbang ka, huwag kang urong-sulong, no? Harapin mo yung journey mo na gusto mong gawin kasi yan ang tinatawag sa iyo ng intuition mo eh. Alam ko, alam mo yan, Sagittarius, na meron kang balak puntahan, meron kang balak simulan, pero natatakot ka. Sabi mo, anong gagawin ko doon? Sigurado na ba to? Hindi ako sure. Pero yung damdamin mo, sobrang sigurado na eh. So, pakinggan mo yung journey na yan, charge forward. And kapag lumalabas po ha si Chariot card, especially nasa fortune area, ito ay sign of guaranteed success sa journey mo. So, congrats po. In the area of your divine messages, you have What do you need to release? Ano daw yung mga bagay na kailangan mo pakawalan? Especially mga regrets, mga bagay na pinagsisihan mo in the past, pero isipin mo na lang dapat yung naging tagumpay mo dyan, yung mga natutunan mo, yung advancement mo, no? Pakawalan mo na rin daw yung ego mo, yung pride mo, at kausapin na dapat this time, okay? Now, the message, adjustments are required. Yes, kailangan mo mag-adjust sa mga bagay na kailangan mo asikasuhin this time, especially here in group effort, no? Marami kang mga taong kailangan mo maging kakolab, ka-cooperation, no? And kailangan mo mag-adjust dyan. Hindi lang pwedeng ikaw ang dapat ang tama. Sometimes, you need to take other people's idea at ihalo mo yun doon. Mag-adjust ka para maging maganda ang bunga, okay? In your divine messages, Magician card. Napakaganda for you. Sabi dito, napakasimple. Kaya mo. Magagawa mo. Ma-achieve mo. Ma-manifest mo. Kaya huwag pagdudahan ang sarili. You have the enough tools, you have the enough skills para pagtagumpayan yan. Kaya huwag mo nang pagdududahan ang sarili mo, Sagittarius, okay? The Magician card, clarify natin. Magician cards being clarified by the Wheel of Fortune. Yes, nasa iyo daw ang swerte this time. Kayang-kaya mong baguhin ang kapalaran mo if you could just believe in yourself eh. Kung kaya mo daw pagkatiwalaan ang sarili mo, ang skills mo, diyan daw magsisimula magbago ang kapalaran mo. Some of you kasi, lagi iniisip, hindi ko kaya, hindi ako magaling, baka matalo ko dun. Pero kung lagi kang may tiwala, may confidence, at kayang-kaya mo i-manifest, darating siya sa'yo. Both cards are really telling you, pabor sa'yo ang kapalaran this time. Okay? Pabor na pabor sa'yo. Kaya mong magwagi, kaya mong gawing posible ang imposible, and kaya mong baguhin ang kapalaran mo for the better. Nasa sa'yo ang swerte. Nasa sa'yo ang Wheel of Fortune. So congrats po. Ang message sa'yo ng yung future self, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang basahin. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have Archway, new opportunities, possibilities, and paths opening up. Wow! May bago daw landas, bagong oportunidad na talagang isa-celebrate mo this time. Now, the message you have dog, protection from powerful friend. Yes, meron ka daw protection na talaga namang backer mo to, connection mo to, na makatulong sa'yo. Nakita ko talaga your connections will be your bala this time para mag-move forward ka. You have throne, position of authority. Yes. Nakita ko rito sa mga view, parang may makakatulong sa'yo, someone na very, very powerful para magawa mo yung isang bagay o mapagtagumpayan mo yung isang bagay. So, kung meron ka dyan mga backer, Sagittarius, makakatulong sa'yo yan. Now, the message of bowl, plenty of material things. Yes. Yung mga material wealth mo, meron ka this time, gadget, pera, alahas, money. Congrats po. Napakagandang time to for you na magkaroon ka ng material wealth. Now, the message of fire, strong emotion, passionate love or hate. Yes, gamitin mo yung love mo, yung passion mo sa isang bagay para sa ikakaunlad mo. Okay?
So, ang message sa'yo ng iyong future self, Sagittarius, para sa iyong swerte and success, you have, wow, the Knight of Cups. Sabi ng iyong future self, Sagittarius, i-offer mo daw ang sarili mo, buksan mo ang puso mo sa mga potensyal. Huwag mo daw ikulong ang sarili mo sa isang bagay na limitado lang ang galawan. Marami ka pang pwedeng abutin, marami ka pa daw pwedeng kunin o sungkitin sa buhay mo pagdating sa iyong success. Ngayon sabi rito, open yourself to new things. I-offer mo ang serbisyo mo, i-offer mo ang kaya mong gawin. Kung naghahanap ka ng sideline, offer yourself. Saan ka ba pwede? Saan ka ba pwedeng pumasok? Because nakita ko no, kung handa kang buksan daw ang sarili mo sa mga bagong bagay, papasok sa'yo yung mga offer. Okay? Huwag kang magkulong lang sa bahay o huwag kang makontento lang sa galawan mo na yan. Kung talagang gusto mong umasenso at umunlad, buksan mo ang sarili mo sa mga bagong pagkakataon. Okay? Nakita ko rito, maglagay ka ng advertisement sa social media mo, i-post mo doon na magaling kang magganto, pwede kang rentahan sa ganyan, o kaya kung may bukas po kayong gantong negosyo, pwede nyo po kong arkilahan, para mga ganon. So, show yourself as a very available person para dumating yung mga opportunity. Okay? The Knight of Cups. The Death card, yes. Transformation daw. Sabi ng yung future self, Sagittarius, sabi niya, uy, baguhin mo ang sarili mo. Huwag kang, alam mo yun, huwag kang choosy daw. <laughs> Parang ganon. So, you need to end something na hindi nakakabuti para sa'yo. Halimbawa, procrastination, mga mali mong pananaw, mga mali mong tingin sa sarili mo, o mali mong tingin sa kinabukasan mo. You need to open yourself for beautiful things. Ibigay mo yung makakaya mo para pumasok sa'yo yung mga karapat-dapat for you. Change something. May kailangan ka daw mag-transform. So, transform your life for the better. Huwag ka daw humindi sa mga oportunidad. Para merong sa inyo, humihindi, binibitawan, ayaw mo nito, ayaw mo niyan, pero nakikita mo, ay sayang yun na, sayang yun. So, change mo na yan ngayon para bumukas sa mga pintuan. Kasi pag nakikita ng na universe ni God na open ka for anything, handa ka sumuong sa mga bagong bagay, sabi mo, try lang natin, try lang. Doon magsisimulang pumasok sa iyo yung mga blessing at saka mga potential na pintuan. Okay? So be open so that new things will come. So Sagittarius, ito po ang inyong October swerte and success this time. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Sagittarius. I love you. This has been James from James Tarot PH. God bless everybody.